Malampusang pagpa-opera sa sakit sa kasing-kasing ni Baby Vince na paposible pinag sa free hospitalization program. Inahan, mapasalamaton. po. May report sa Bernal Kinasing kasi nga nagpasalamat si Mrs. Jubian Bitay Inorio, 23 anyos, lumulupyo sa Purok 5, Katadman, Manabay, Usami City, sa dakong tabang ni House of Representatives Assistant Majority Floor Leader, si District Congressman Sanso Fernando Ando Puentes Uaminal, tungod sa tinudanay o walay puas na serbisyo sa Team Asinso na nagresulta sa malampusong operasyon sa iyang anak na si Benz Inorio Montalban, dito sa Philippine Heart Center, diin kiniadunay congenital heart disease Services nga gitawag nga Tetralogy of Fallo kun TOF. Salamat kayo ni ni Henry Waminal sa kanang atuang atuang katang akut atuang gobernador at og salamat po sa mayor sa si Mayor Indy Waminal sa ilang paspas -pas nga pag nga pag-action sa ako anak og salamat <coughs> ni Congressman Ando Waminal kay sa kay saya ang mga free o saya ang program nga inana nakaabila kong bata salamat jud uh. kay ning tanan sa pagkahimugso ni baby Benz na matikdan sa doktor nga adunay problema sa kasing-kasing ang bata busa dali nga gipatan aw ni Jubian ang iyang anak sa Osaka heart specialist sa Pagadian City di na nga adunay depekto ang kasing-kasing ni ini tambag sa doktor kan Jubian Inorio nga kinahanlan gayod nga maoperahan ang iyang anak pag-abot sa iyang unang tuig aron matambalan ang depekto sa kasing-kasing ni ini. Kay ang ang doktor pa, pagrubi nga ma'am ka nang pag pag maka-out mo diri ma'am ang bata ipa ipa ipatud iko na siya ma'am kay mm. murag na, na ako'y something na sa iyang heart. Oh ba? Oh sir, din mo din to pag pag out na mo sa Mars Chin de, yeah, de sir din. Kuan day nga na. Amo din siyang mm. gipa gipa to iko 7 days old pa lang siya sir dito sa pagadian. Amo mm. Amo siyang biyahe dito. Kuan ang advice ni Dr. Luzada niya sir kay within one year old niya sir kailangan na siya i-open our surgery. Matut pa ni Jubian in Oreo kani ato wala pa na operahan ang yang anak nga si Vince. Aduna kini sintomas nga dali maluya o kapuyon. Lisod sa paginhawa, paspas nga pagpitik sa kasing-kasing ug kalit nga pagpanglagong sa panglawas sa kung sir, kanang manglagom siya dayon kanang dali siya ka po yun, Bisa pag bisa pag ako siyang kanang patindugon mm -hmm. ma ma-down din siya then mm -hmm. manglagom dayon then iyang heart ay iyang heart kay paspas o ginhawa sa gading matulog siya, sir kanang iya ang naw manglagom ang kuko lagom din na kuko sa tilog kamot Apan bisan pa man aning kamot ang pamilya ni Ining makikita makikitaog dakong kandidat para mapa mapaoperahan ang bata. Wala dayon opirahan ang sakit sa kasing-kasing ni Bibi Benz tungod sa kawadon sa pinansyal. Na duwe sir kay inko nga hala kana asa man ta ani mangitag kana mangitag tawag ani kana pambay sa ospital puhon ana kay mura kay mura mur mur dako man jud dili jud makaya kay ako kay wala trabaho kay Nagbantay ako sa akong duha ka bata din ako pares pag security guard ra po siya. Busa mapasalamaton pasalamat og dako si Jovian ang inhan sa bata din sa pagkaibalo niya adunay programa nga free hospitalization ang team Asenso administration nga gimugna ni si District Congressman Ando Waminal nga usa sa nakabenepisyo niini nga inisyatiba. Ilabi na usab si Executive Assistant to the City Mayor for Barangay Affairs Jan Dokdor nga may nagtabang kaniya nga mapadali ang pagproseso sa iyang mga papilis nagpasalamat big dako sir ni ni, ni sir Andrew Minal sir kay kanang agis ay ang kanang yang program sir na naka naka-appeal naka po may day nakakaambod na um, akong bata kanang atuwa mo din kun diri day kanang naay free na na bito sir oh. on mo din to kanang atong February hing hingdoh lei misa mayor nag nagtaya mig pasag mga papel ana mm. to hingdoh pamin ni kapitan Doktor Orbis bisag di bisag dili na siya kapitan sir pero iyagya pa mi gitabangan para madali ito ang papel din kanang sapon ang si follow up karon nga naoperahan na ang iyang anak dako ang kalipay ni Jubian nga ning baskog na ang panlawas ni ini dili na kini daling maluya og ning blooming og mamula o usab ang pamanit sa bata og wala na kini manglagom karon sir kay kung ano siya kanang kusog siya modula din kanang di kanang dili na siya ngakon. Mm -hmm. Anong blooming naong, Dele, Si Venge Inurio Montalban, dos anyos, usa sa pito ka mga kabataan sa Misnon nga natabangan o ang tanang galastuhanan sa Open Heart Surgery sa mga espesyalistang doktor sa kasing-kasing sa Philippine Heart Center. Pinaagi sa One of a Kind Comprehensive Healthcare Program sa Asinso Segundo Distrito Free Hospitalization Program nga gipasiugdahan sa atong aktibo, kugihan o magihatagon nga representante sa Segundo Distrito dito sa Kamara, di representante importante na si Congressman Sanso Fernando Ando Puentes Waminal. Pagkatapos maminusan ang total hospitalization and surgery bills sa FWD o PhilHealth discounts, mikabat ang iyang expenses sa pagpatambal na to sa 738,726 pesos and 6 centavos. Lakip na niini ang laboratories and medicines, accommodation, pamasahe sa barko o aeroplano, transportation expenses, dugang mga tambal o guban pang importante pang inahang sa bata sulod sa hospital. Ang asinso Segundo Distrito Healthcare Free Hospitalization Program nga gipasugdahan ug mas gipalig-on pa ni kung moy pamatuod lamang nga may padayon na sa pagtake ang damgo og pangandoy ni Misamis Occidental Governor Henry Sibilya Waminal na ang mga misamis nun magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Alang sa Osamis today, ako si Bernard Tixon.